Hello guys. Hapon na guys. Alas singko. Ah, palalim ng palalim tubig sa amin. Ah, guys, oh. Diretso na yan. Doon di na makaka di na makakapunta sa gawin na yun guys. Malalim na. Ah. Hirap. Dito sa kulong na kami guys. Sa kabilang kalsada, ano na. Ah, malalim na rin. Hindi na makakatawid yung sasakyan. Ah, dito medyo uh, ano pa lang, kaya pa. Pero doon sa gawin na yun guys, hindi na po pwede at hanggang ano na yun, hanggang bewang na. Ayan guys, oh. Pa palalim na palalim, mabilis na kanina guys, mga ano lang. Mabagal. Ah, nag-start siya guys nung eleven, pero mabagal lang, pero ngayon mabilis na. Ah, nagtambay ako dito kanina guys, eh ano pa lang eh. Mababa pa, pero pagbalik ko eh saglit na saglit, mga thirty minutes lang eh malayo na guys yung ano niya narating. So guys, oh. Ah, guys. Ah.
Purok singko sa Isko, baha na. Yan po, may naanod pong ano yun.